Ginagawa nila itong metric for their accomplishment, number of arrests. And kapag madami daw ang iyong naaresto, mas lalong gumagaling ang iyong performance. Kung may utos ng mga katulad na ganito at sinabi ng kanilang chief of police na damihan ninyo ang iyong number of arrests, ang pinakamadaling maaresto ay yung mga taong nagtotong-its, nagkakarakrus sa daan at yun ang kanilang kinukulimbat at yun ngayon ang kanilang accomplishments. Ang mga kulungan natin ay punong-puno ng mga uri ng mga kaso. Napakasimple and at the same time, napakamahal ng kanilang bail bond kung kaya't hindi sila makapagpiyansa. It disheartens me kasi ang mga ito ay nabubulok sa kulungan, hinahanap sila ng kanilang pamilya, hindi sila makapagbigay ng serbisyo sa kanilang pamilya, pinapakain ng gobyerno at nagiging pabigat pa lalo sa mga case dockets ng prosecutors and court actors natin. So it affects not only the criminal justice system but the entire families and societies.